Baka pumunta ako ospital.
Bakit?
Na-hookset ako. Hookset malala. Ospital na lang tayo.
Ikaw?
Hey, Chad, morning. Par, tangina, ang daming pantal, par. Lalaki. Morning, gar.
Sa dugo ko yun.
Ngayon ay pupunta kami sa... Saan tayo punta, pre? Crown? Yung pinunta natin nakaraan. Doon ulit kami pupunta ngayon. Gagayak lang kami. So yun, nakagayak na. Ang oras ay, time check muna tayo, 6:39 AM. Ang usapan namin nila boss ay 7:30 kami aalis dito sa bahay. Ang mga gamit namin is nakagayak na. Yan. So yun, update ko na lang kayo mamaya pag andito na sila Boss Karl. Pag aalis na kami.
Na-challenge ako eh. Yung alam mo yung pond na siya, di ba? Alam mo antimano may isda. So na-challenge ako, pre. Kasi walang ay may kumagat pala sa akin isa, no? Yung bidbid. Ang kaso wala tayong naland, tol. Kaya na-challenge ako, men. Fish pond na, wala pa tayong naland. Kaya na-challenge ako, men. Kasi dalawang bagay lang naman sa buhay, tol. Pag nagkaroon ka ng isang pagkakataon na hindi mo na-accomplish, either okay na, suko ka na doon, ayaw mo na, or <laughs> tangina, babalikan kita hanggang may mahuli ako sa'yo. Diba? So, doon tayo sa isa.
Punta kami ngayon sa kwan, Pure Gold. Bibili kami ice. No.
Na?
Bili tayo ice. Wala pa tayong kwan, no? Kuya Chad. <laughs>
Oh, dito ka na, pre.
Sakay ka, pre. Ano pala tong market na to, no? Ice cream gar. Pogi
33 lang pala, hindi 40.
Ice cream. Ilan?
Dalawa lang.
Dalawa.
O, isa lang.
Dalawa na.
Malit yung kon natin.
Hindi ba yan matutunaw agad pagdating natin doon? May FT pa tayo doon. Yung chicharon na lang no naiwan, pre. Papukari ba si boss?
Maniniyot. Salted.
Try nga natin to, kuya. Kuha ko ng ganito. Eh shit, gagi. 100 pala yun.
Kaso yan, pre. Mahal talaga yan.
Masarap ba yan?
Depende.
<laughs> Mahal ang gusto ko tayo. Kakaya. <laughs> Wala talaga kami ano, kupal. <laughs> Kupal ako eh.
Tangina na, kapal talaga ng mukha. Magpi-fishing tayo, gago, hindi alak.
Ito plastic par, kaso ano, konti.
Sino plastic, Brian?
12. Ito. Ito pala eh.
Tangina nyo ah.
Lalagyan na kita dito.
Yan, pwede na yan. Bilisan mo. Mukha nga eh. Oh.
Grabe kayo ah. Tsaka maganda to, pwedeng mahugasan.
Oh? Sigurado ka? Tanga na.
Oo.
Isang gamitan mo lang, tinatawa mo na eh. <laughs>
Ito lang. Pukari.
Pare.
Baka naman, Pukari.
Okay na yan. Pwede na ba yan?
Pambuffet ang grocery nyo?
Hindi naman. Pang budol fight lang.
Parang pambuffet ah. Napakarami.
Magtatayo yata sari-sari store boss eh.
Dami pinagtuturo ni Bon eh.
Uy, ulit ah.
Parang ano ah. Ilang araw ba tayo dun?
Balikan lang.
Pang-camping yung grocery nyo ah.
Muntik na kumuha ng kon Alfonso eh. <laughs>
Hindi naman kayo naka 3,000.
Hindi naman.
Wala.
299.
Solid na Bicol Express.
Ba't mo kasi kakainin niya ako?
Sarap.
Sa akin madalas sa kon. Pansit. Mas masarap yung pansit.
Buti tamang nakisama din yung panahon. Alas 12 na oh. Wala masyadong araw. Thank you Lord. Kasama din yung panahon eh. Tapos nilinis na nila yung kinastingan naming madamo dun. Ayun oh, malinis na. So ikot tayo ulit para mapunta natin yung malalalim. Sama ko si Jello tsaka si Richard. Ikot muna kami. Ayan oh, hindi na nakakatakot pumunta. Na parang puro sawa nung huli. Diyos ko, punta namin dito. Katakot. Parang mamaya-maya lang may tutuklaw sa'yo eh. Nature trip, Chad ah.
Oh shit. Palaka yata bibingwitin natin ah.
Kaya mas nagugustuhan ko lumaot eh. Walang lakad.
Naalala ko pa nung nag-aaral ako sa binata.
Grabe hiking. Blade grass pa naman to. Kain na, Chad. Meron? Baka iba na yan. May huli na po, tay. Ay, dumawi. Ano pa niyo, tay? Masa? Ayan, ang linis. Nung huli namin dito, tol, damo. Parang mamaya may tutuklaw sa'yo eh. Dahil nagbabangus ngayon. Tatay nagbabangus din. May dawi na, tay. Tilapia. Dito, idol, may huli na. Sarap mag-cast ngayon, no? Mga pinagsinugan pa, oh. Eh, doon kami. Doon kami nakapwesto. Bala ko doon banda eh. Para malilim. Takot sa araw eh. No? Kala mo kaputian. Dito tayo. First cast. Bidbid agad. Gaangan lang natin yung drag. Nandun sila eh. Popper. Ayun oh, may isda oh. Umihinga eh. Ewan ko kung malaki. Ah, WTD pala to. Kanina pa may tumatalon dun eh. Oh. Naasinta ko eh. Sabit pa nga. Agoy. Donation. Donation. Yung maganda ko pa namang singing WTD. Kailangan ganun talaga.
12:30. Dami daw bangus sabi ni Richard. Hopefully makita ko din.
Reports.
3 ports na bangus.
Oo, mga 3 points.
Pwede na pang boneless yun. Pwede tayo mag-cast. Tal tayo. Log 2 pa sila. Kailangan natin bulabugin. Kung daming bangus, madami ding bidbid. Magkakamag-anak yan eh. Ang bidbid kasi, top water feeder yan eh. Eh tingin ko dapat top water ang gamit ko eh. Yan, gamitin natin tong water plopper. Whopper plopper 90F. Singin natin yung mga bidbid. Ito sana kaso may tangkay dun sa baba. Ito, maluwag kaso mainit tae. Tang ina mo. Oh, fish on! Dalag. <laughs> Fish on! Dalag, men! Ah, dalag. Chad! Oh, sang ina mo. Fish on! <laughs> Yes, sir! <laughs> Woo-wee! Dalag Gaming! Dalag Mini SE! <laughs> Oh! Chad! Dalag! Laki ah! Laki! Oh, 1 foot! <laughs> 1-0! Oh, hindi ako zero na. Hindi na ako zero sa crown. Ang laki oh. Dalag. Fish on dalag. Landed na. <laughs> 1 foot. Good size.
Nice one!
Nice one!
Ano mo?
Ano, top water. Sapa, sapa. Ayun oh, nagtatalo lang sila dito. Kunin mo na, Chad. Lagay mo sa lilim. Dalag Gaming is real. Sabi ni Et-Et, yan lang daw yan, dapat may sumunod na. Which is tama. Kasi yung dalag na nahuli ko, saglit lang kinagat na. Ah! Eto na nga. Ah! Woo! Sakit!
Na-hook. Whew. Eto na, mga kapatid. Carl on, pre. My goodness. Whew. Mali yung ginawa ko na yun. Hookset ako. May gloves kasi, ay mag-gloves eh. Nice one.
Agoy! Lalim yan, par.
Sakit, tol. Ah. Alam mo mag-alis? Kailangan ganunin mo, oh. Padiin, tas tulak. Sakit, men.
Sakit niyan.
Oh, sheesh. Hookset. Good hookset.
Anong gagawin ko?
Padiin, dito. Padiin mo munang ganon para maalis yung barb. Tsaka mo tulak. Up. Hindi.
Paano?
Hookset ka. Ganun ka. Pag hinawakan mo dito, dapat gumanon.
So, nakadiin lahat?
Hindi, alam ko na.
Ano?
Kuha ka ng linya.
Paano ka nahuksit?
Pinitik ko.
Oo.
Pagdating papunta sa mukha ko, eh tangina, yung kamay ko na lang.
Kasama yung isa?
Mas maganda kung yung isa lang. Para yun lang makokontrol mo.
Di, ganun mo unti. Ay, <laughs> okay.
Hindi ko kaya, tol. Magalaw siya sa loob. Kailangan masikip ha. Baka mamaya gumalaw lang.
Ganyan.
Oh, ayan.
Tapos,
Tapos wait ha. Mamayari pa isa kong kamay eh. Pag hinatak mo yan, hindi gagalaw eh, no? Teka nga, YouTube, tol. Para sure. Buti na lang may dalag. <laughs> Sulit.
kung tanggalin na natin to.
Yung, o nga, natanggalin mo yung, hindi yung clip, yung, oo.
Ito. Para hindi ka mahihirapan.
Yan, oh.
Yung, madali lang mag-snap.
Kaya mo? Hindi, no? Tama ka rin doon, no? Yan, pusang gala. Okay. Sakit!
Talaga niyan, taon eh.
Gagloves na ako, hayop na yan. Kaya pa sila yung gloves talaga.
May gloves naman, ayaw gamitin. Oh, sheesh, nice one.
Nice one. Oh, game.
No, yan na.
Lord, bigyan mo muna ng tightness bago mo atake na. Kunin mo yung angulo ng barba. Sure ah.
Oh.
Isang malupitan ah.
Sabihin mo lang.
Sige, ikaw.
Ikuan mo na lang kaya siya dyan. Kasi malaki-laki yung kwan yan eh.
Sige, putulin mo na yung ano, treble. Ah, sakit Chad. Tang ina mo. Ah, kaya mo putulin.
Ah, putang kunat.
Ah, Hirap nang matibay ang gamit ah. Ano, ospital na lang? Hindi natin kaya eh.
Di, lusot mo na lang siya.
Unti na lang eh, no? Sige, isa pa.
Hugot?
Malambot kasi yung laman eh. Pero malapit na eh. Paano kaya nakakawala yung bidbid? Di ba sila nakakawala sila sa hookset natin?
Ah.
Ano, isa pa? Kaso parang bumaon na eh.
Huwag mo ibaon, ibaon.
Taba kasi nung kamay ko eh. Ospital na lang tayo.
Ikaw.
Hindi mo ba maputol?
Try pa natin. Ah, tigas eh.
Aray ko, putang ina. Masakit doy. Wala, tara, ospital. Yung dalag, tol. Ay na, <laughs> hindi ako papayag. Ay, note to self, lesson learned, gumamit ng gloves. Pero parang kaya pa eh. Bumuka na eh, no? Isa pa to. Pag hindi na kaya, parang sobrang baon niya lang kasi, no? Uff, sakit men, no? Baon talaga. Hookset malala. Ah, gagloves na ako, men. Feel ko kaya pa to, tol eh. Isa. Isa pa.
Ikaw.
Taas naman yung adrenaline ko, tol eh. Asintahin mo naman, Chad, ha. Yung hook, di ba yan yung hook? Asintahin mo yung barb na doon ka pahatak. So, feel ko dito. Pa dito ang hatak.
Pa dito.
Oo.
Ano?
Hindi ka. Woo! Woo! Shit! Woo! Ah!
Sige, paduguin mo lang.
Sheesh! Sarap! Yun ang tinatawag na nabunutan ka ng tinik!
Nice one!
Nice one! Ah, buti na lang, Lord, hindi ako diabetic.
Nice one! <laughs>
Tibay nung treble ng Whopper Popper, ah. Tibay, ah.
Diba?
Oo, naka-hookset ng ano eh. 105 kilos. <laughs> Woo, nice, Chad! Ang ina, thank you. Tama nga siya, mas masakit yung pagkakabaon kaysa sa paghugot, pagtama. Yung kanina lang talaga.
Wala lang.
Grabe yung una mong hugot. Akala ko mamamatay ako. <laughs> Sakit nung kanina. Ah! Oh, thank you, Lord. God is so good. Nice one, Chad. So, lesson learned for today. Yung mga binibili nating gamit, <laughs> gamitin natin ng tama <laughs> para hindi tayo nadidisgrasya. Dalawa nga yan eh, oh. Ito yung isa, ito yung pangalawa. Yung isa, natiis ko na kanina eh. Isang ganunan lang eh. Yung pangalawa.
Ah, so ibig sabihin, nauna to.
Dalawa. Oo. Eto na nga. Ah.
Late pala yung kanya eh. Late.
Ha?
Late.
Alin?
Rescue nyo.
Bakit?
Hindi mo alam, na-hookset ako, tol.
Wala na.
Saan, boss?
Ayun oh. Literal.
Baon na.
Baon na baon. Nasa video lang.
Oo nga, ano. Alam mo may nahuli ka, boss.
Grabe. Meron din.
Meron nga. Ayan o.
Ito, dalag.
<laughs> Oo nga. Parang janitor fish yata yan, boss eh.
Buhay.
Hindi, dalag yan.
Hindi, dalag yun.
Huli na tayo ulit. <laughs> Mag-gloves na ako. Hayop na yan.
Daga. So, pipiliin kong problema yan. Dito, dito.
Lately I have had trouble sleeping, so I stay up late at night in a room lit by the TV light. All I want is to get some shut-eye, but my thoughts are keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed.
So, 2:30 na. Medyo iniinda ko na yung ano, yung pintig niya. Pumipintig. Para siyang may pulso. Sakit. Siya nagpasana to eh. Pasana. Ito pumipintig. Plub plub. Parang siyang may pulso. Di pa nadadagdagan ulit. Mga isda nagtatalunan lang sa harapan namin eh. Hindi mo alam kung ano ba nang aasar o ayaw kumain o what eh. Pero sige, tignan natin. Testing pa.
Yung mga lugar na noon ko pag gusto talagang makita, yung mga nature trip lang, mas kalmado, tahimik. Parang sa ganong bagay lang masaya na ako eh. Kahit walang huli. Yun, bonus na lang sa akin yun, pero ito yung price. Sightseeing, tahimik, tunog ng ibon. Gusto ko nga minsan magkuhan yung camping na literal. Camping, malayong gubat, mga ganun. Pwede fishing, no hiking.
Yan, nakapagpahinga na ako. Alas 4 na. Baka time to shine na ng mga bidbid. Buang pukulan. Lahat kami nakahuli na except kay Bon.
Kaya nag-bait and wait na rin ako eh.
<laughs>
Alright, may nahuli na si Bryle. Kain mo, Gar. Bulate. Ay, maliit pa, no?
Bulati.
Titado mo na itapon, pre.
Napakalakas, gar. Ayun, muntik na mabali yung rod ko.
Napakalakas.
Ulam muna natin si Idol.
Alright. Tapos yun ulit mahuhuli niya mamaya. Kakagatin ko ulit yan, <laughs> sabi niya.
Fish on. Kawalan natin, maliit.
So yan, panalo kami for today, 1 all crown. 1 all tayo dito. Pupukulan ko pa yung bidbid. Gusto ko talaga mag-uwi ng bidbid eh. Ando naman sila oh, ayun oh. Kung saan ako umalis kanina. Ayun oh, ando na sila oh, buhay na oh. Ayun oh, tatalunan doon, buhay na buhay oh. Ayun, ayun na nga, ayun na nga.
Ayun oh.
Ayun! No rem, tol!
Norem! <laughs> Norem, gagi!
Yari ka! <laughs> Pakita mo ang pinakamamaw na huli!
Norem, Gar! Norem!
Grabe oh.
<laughs> Norem, Gar!
Kaso yung buzzer beater niya kalaki.
Norem!
<laughs>
Merry Christmas, honey. Yeah.
Okay, D0.
Alright, okay na ako dun. <laughs>
The snowman's dusting off his hat, putting on the show for everybody, to give him a smile that lasts another year.